Tiniyak ni Viceganda na, Engrande, Double Celebration, at Philippine T V History, ang mangyayari sa April six, twenty twenty-four. Ang araw na iyon ang debut airing ng It's Showtime sa G M A seven. Bukod sa pinaghahandaan nilang airing sa Kapuso Network, nakaplano na rin ang birthday celebration ni Vice sa noontime show. Magdidiwang ng kanyang ika-apatnapu't walong kaarawan ang Unkabogable Star sa darating na March thirty-one, twenty twenty-four. Pero sa April six nila ito inischedule dahil sa Semana Santa. Kwento ni Vice sa exclusive interview ng A B S C B N News kahapon, March twenty-one, matagal nang nakaplano ang kanyang birthday celebration sa It's Showtime. Nadagdag na lang daw ang G M A seven debut nila na wala pa sa picture noon. Kwento niya, "It's gonna be a double celebration. Kasi yung April six nakaschedule for my birthday episode bago pa nagkaroon tong turn of events na pumirma sa G M A na buo na namin yung birthday episode. So, tamang-tama, madadagdagan doon sa unang birthday episode. Hopefully, madami kaming makuha na mga stars ng G M A sa araw na yun para maramdaman talaga natin yung sanib puwersa and collaboration just like what we did sa G T V." Noong July one, twenty twenty-three, nagsalpukan ang tatlong noontime shows sa tatlong istasyon, ang E A T sa T V five, ang Eat Bulaga sa G M A seven, at ang It's Showtime sa G T V, ang free-to-air station din ng Kapuso Network. Sa unang sultada ng Kapamilya Noontime Show It's Showtime sa bago nitong tahanan na G T V, nag-chopper ride si Vice mula sa rooftop ng E L J Building sa Mother Ignacia Street patungong G M A seven rooftop sa may EDSA Corner Timog Avenue, Quezon City. Makikita ring nag-elevator pababa si Vice mula sa tuktok ng building hanggang sa entrance ng G M A Network kung saan siya nag-perform kasama ang maraming dancers. Bongga at Engrande ang naging opening number ng It's Showtime katulad na rin ng ipinangako ni Vice dahil sa paglipat nila ng bagong tahanan mula sa T V five. Wala na raw wish si Vice sa kanyang paparating na birthday dahil pinakabongga na raw na nangyari sa pinakamamahal niyang pamilya, ang It's Showtime na may bago itong tahanan.
Ayon sa T V host comedian. Pero feeling ko, ito yung pinakamalaki na natanggap ko, itong oportunidad na makasampa sa G M A, makapag-reach ng mas malaking audience. Malaking blessing to sa It's Showtime and napakahalaga sa akin ng pamilyang ta. Ito na pinakamalalang gift.